So guys, pag-usapan natin ngayon is about sa awareness sa ating mga ah, kasamahan na nandito na sa Czech Republic or kung kayo man po ay nandiyan sa Pilipinas and then going here to Czech Republic. So para po sa atin lahat yung video na to. So this is just for awareness for all of us. And reminders ko na lang din para sa inyong lahat. So para maiwasan natin yung magkaroon tayo ng problema once na tayo po ay mag-resign sa unang company natin tapos lilipat tayo, pupunta tayo sa ibang company. So guys, ang video na to is ginawa ko para talaga sa inyo, para talaga awareness, para sa lahat. Kung nanonood kayo ng mga vlogs ko, nababanggit ko po doon na kung sakali na kayo po ay dumating dito sa Czech Republic and then after six months, you think ah, hindi mo deserve yung company na napuntahan mo, maliit yung sahod, something like that. So, maari po kayong makapag-resign sa inyong company na yon. Pero syempre, tingnan nyo muna yung contract nyo kung ano yung mangyayari kapag nag-breach of contract kayo. Or nag-break of contract, sorry. Once na wala naman siyang risk, pwede kayong makapag-resign after six months. Although, hindi ko siya tinotolerate kasi medyo mahirap pag nag-resign ka. Pero if ever lang na dumating yung point na gano'n yung mangyari, bibigyan ko kayo ng mga ilan sa mga awareness na pwede nyong ah, ayusin or matutunan para lang ah, hindi kayo mapahamak in the next journey. So, after six months, so magkakaroon ka ng two months render. So, syempre, pag naka six months ka na dito sa kay Company one, ang una mong gagawin is mag ah, hahanap ka ng company na sa tingin mo is pasok doon sa panlasa mo. So, pag nakahanap ka na ng company, saan ka maghanap ng company? Depende yan kung meron kang mga friends or something, meron kang alam na naghahanap dito sa Czech Republic. So, pwede ka po doong magpatulong, pwede ka mag-direct sa isang company, depende kung kumukuha sila ng mga Pinoy. So, depende po yan sa inyo. Ngayon, if ever na nakapunta ka na dito sa company na to, itutour ka po nila, ibibigay nila sa iyo yung rules, ang mga, mga benefits, mga basic, kung ano yung mga dapat mong ano, dapat mong malaman doon sa company nila. And then after that, na matutunan mo na yon is, ah, pag nagka-okay kayong dalawa, nagkapayagan kayo, so pipirma ka ng kontrata sa kanila. Pero indicated na doon na pag pumirma ka ng kontrata sa kanila, after two months ka pa bago lumipat. Kasi magre-render ka pa doon sa una mong company. Ngayon, back to first company naman tayo. Pagdating doon sa, pang sa unang company mo, Nakapirma ka na ng kontrata, di ba? Pagdating dito sa unang company mo, ikaw naman po ay magpapasa ng resignation letter na meron siyang Czech language. So, naka, naka-Czech translate na siya. And then, ipapasa mo yung resignation letter and then bibigyan mo sila ng rendition na two months kasi yun yung normal two months. So, two months ka na magre-render sa kanila. Ang total nun, for example, six months ka na doon and then ang total nun plus two months is eight months. And then, after six months, for example, <clears throat> January ka, nag-resign sa company mo, pagpatak ng March thirty-one, ikaw po ay naka two months na nun. So, pagdating ng April one, mag start ka doon sa bagong company. So, may mga cases na hindi ka agad nag start pero minimal instances lang yun. So, kadalasan talaga, continue siya. Pagkatapos mo dun sa una mong company, lilipat ka sa second company mo. Pero, ang tandaan nyo, once na lumipat kayo sa second company nyo, meron kayong change employer na gagawin. <clears throat> Okay. Ito yung pagkakaiba ng uh, agency at saka ng direct hire. Agency, ibig sabihin may agency ka dito, may agency ka sa Czech Republic, merong middleman sa pagitan ng employer at saka ninyo. So, yun yung agency nyo. So, pag nandito kayo, maintindihan nyo na yan. <clears throat> Ngayon, once na meron kayong agency, si agency ang magpapa-change employer sa inyo. Hihingan nila kayo ng mga information, something requirements para sa pagpapa-change employer and then sila na yung bahala doon. Ang iyong gagawin as ikaw ay isang agency employee, ikaw po ay pwede mong i-check yung iyong uh, pangalan to, yung iyong visa sa uh, ministry. So, i-check mo po siya kung siya po ay na-change employer talaga. So, two weeks up to one month. Or pwede rin naman na i-validate mo, i-verify mo sa iyong agency kung sila na ba talaga mag-ayos ng iyong employer. So, for validation lang yon. Kasi may agency kayo, may middleman kayo. But, if ever na kayo po ay direct, <clears throat> for example, kayo ay nag-apply sa isang company pero walang agency. So, direct kayo nagpasa ng mga documents. Direct kayo, meron kayong kakilala doon sa company na yun, and then direct kayo na nagpasa sa kanila ng mga documents. Automatic yun, kayo po ang magpapa-change employer. Now, Paano magpa-change employer? So, ang pagpapa-change employer po is meron kayong mga requirements. So, punta muna kayo kay Ministry sa information desk. Doon po kayo magtanong. So, wala akong masyadong concrete na information regarding sa pagpapalit or pagpa-change employer. Pero meron kayong mga documents na kakailanganin nyo sa inyong company para sa pagpapalit nyo ng employer. So, bakit ginagawa ang pagpapalit ng employer? Ganito yan. Once na kayo ay lumipat sa inyong pangalawang company, ang T R C nyo or yung card nyo po is ano pa rin siya? Siya pa rin. As is pa rin na siya pa rin. Meaning to say, kung kayo ay ma-expired ang inyong T R C or yung inyong card is twenty twenty-six pa, ibig sabihin valid siya, di ba? Pero, kailangan nyo pa rin magpalit ng employer. Bakit? Kasi once na si employer one nyo is nagpasa kay ministry na this person is hindi na, hindi na namin siya emple-, empleyado, automatic po yun mawawala kayo. For example, kay employer one or kay company one, nagtatrabaho ako. Ngayon, umalis ako sa kanila. Ngayon, etong si employer to, to ko, hindi niya naayos, or ako, as direct employee, hindi ko naayos yung documents ko para sa pagpapalit ng employer ko, yung bago kong employer ngayon. So, automatic po yun na ang inyong magiging employer ay wala. Bakit? Kasi kinuha na ni unang employer nyo ang parang hindi na kayo under ng unang employer nyo. Kasi magpapasa sila doon ng document sa ating ministry na itong person na to is hindi na sa amin nagtatrabaho. So, automatic yun, lalabas yun sa system nila, ah, itong tao na to hindi nagtatrabaho. Ngayon, magbibilang sila ng two months. Once na nagbilang sila ng two months, two months na hindi kayo nakapagpasa ng pag-change employer nyo, matik po yun, ah, hindi kayo, ah, nakalipat or hindi nila alam na nakalipat kayo ng employer, automatic madideport po kayo. So, malinaw yun guys ha. Ngayon, for example naman, syempre inisip nyo, valid kasi yung T R C namin. So, bakit kailangan pa namin yung gawin? For, for, uh, change employer purposes po yan, kaya nyo siya gagawin. Hindi yan for T R C. Change employer purposes po. Kasi, wala ka na dun sa unang employer mo, pag nagpasa siya ng papel, ibig sabihin hindi ka na nila under, tapos hindi na ipasa nitong pangalawang company mo yung papel mo kay ministry, or hindi mo naayos yung papel mo, Dito sa pangalawang employer mo kay ministry, automatic hindi siya magre-reflect sa system ng ministry na ikaw ay may pangalawa ng company. Hindi naman sila manghuhula. So, kailangan ikaw mismo ang may initiative na mag-check. So, sa mga may T R C dyan, kung gusto nyong ma-check yung inyong mga T R C, pwede po kayong pumunta sa mismong site ng ministry. So, i-type nyo lang yung M O I and then pag-type nyo dyan, lalabas na yung M O, Ministry in the Czech Republic and then dun kayo mag-search ng pag-visa verification. Guys, ganun lang kasimple. Or punta kayo sa mismong, ah, ministry nyo dyan. Dun kayo magtanong. Pero dapat magtatanong kayo before two months. Kung kinakailangan two weeks pa lang after resign or one month after resign. So, yun, dun kayo magtanong. Anyway, thank you!